Hi guys! Welcome to my channel. So for today's video, ay papakita ko po sa inyo kung paano po ako nag-e-erase or nagbubura or nagre-remove ng background sa mga paninda ko sa Shopee. So ito yung example natin. Ito yung titinda natin. So kung nakikita nyo po, maganda naman siya, kaya lang ayoko na may kapareho kasi ako yung background niya. Ito, marami kasi nagdi-display ng ganitong ganito din yung background. So, ang gagawin natin is tatanggalin natin yung background. Ititira natin tong tao lang. Ang una natin gagawin is punta tayo sa canva.com. Usually, ang ginagamit ko sa Canva is yung mga square type na pang-post sa Shopee. So, ang pipiliin natin na template ay walang iba kundi ang logo template kasi ang hugis niya is square. So, ito yung mga sample ng mga template for the logo. So, pipili lang tayo ng isa. Ito, tatry natin. Ayan. Okay. So, itong first part na to, hindi naman natin yan kailangan. So, mag-add page tayo. Okay. Wait lang. And then, itong nasa taas, tatanggalin natin yan. So, medyo bumabagal yung aking internet. Ayan, tanggalin natin yan. And then, punta tayo dun kanina. Ito. Copy lang natin tong image. And then, punta tayo ulit dito sa ating template and then paste. So, nakaka-paste na siya. Antayin lang natin mag-download. Nakikita niyo naman dito sa may kabila. Yan. So, ready na siya. Ngayon, merong dalawang ways ako na ginagawa. Kung gusto ko na yung background, kung okay na sa akin yung background, sometimes hindi ko na yan pinapalitan. Ang ginagawa ko dyan ay ini-stretch ko lang yan ng ganyan. I-stretch ko lang yan ng ganyan. And then, ready to, ano na siya. Pwede ko na siyang i-download and then i-upload sa Shopee. Pero hindi ganun ang gagawin natin. Since ang ipapakita natin is ang pagre-remove ng background is ganito po ang ginagawa ko. Una, syempre, kung i-highlight mo muna siya, yan. Make sure na naka-highlight. And then, punta ka dito sa edit image. Sa edit image, may dalawang klase ng pagre-remove ng background. It's either magic grab or BG remover. So, tatry muna natin itong magic grab.
Sa Magic Grab, merong dalawang klase ng pagre-remove. It's either brush or click. So, ang <laughs> madalas na ginagamit ko dito is click. Eto, kaya lang mukhang may error siya ngayon. So, then i-click mo lang siya dito. Tapos, i-grab. Yan, ikot-ikot lang siya ng ganyan. Okay, mukhang hindi siya gagana ngayon. Something went wrong, sabi nung message na nag-pop up. So, ang gagawin natin is babalik natin siya. So, nawala. Mabagal kasi yung internet. So, ayan na uli siya. <clears throat> So, ngayon ganito ang gagawin natin. Edit image. And then, dito tayo sa BG remover. Hindi rin gumagana. Okay, so hindi tayo pinahiya tayo nito. Hindi siya gumagana. Try natin ulit. Ayaw. So, kung ayaw niya, mag-try tayo ng ibang design because minsan kasi talagang hindi pumapayag yan. Pag hindi gumana tong ano na to, design na to, refresh mo lang. And then, hanap tayo ng ibang design dito. Eto. Try natin to. And then, ayan, paste. Antayin ulit natin mag upload yung picture. Then, itong isa, tatanggalin na natin. Tapos, pindutin natin yung edit image. And then, diretso na tayo sa BG remover. So, hindi talaga siya gumagana. Bakit hindi siya gumagana? Ulitin natin. Baka may error lang si Canva ngayong oras na to. Yun, gumana. So, malinis ang pagkaka-remove ng background niya. So, ito, pwede mo tong designan. Pwede siyang nandito, pwede siyang nandito, pwede nandyan, yan. So, ngayon, kung gusto mong palitan yung background niya, pwede naman. Minsan nilalakihan ko pa yan ng ganyan. Okay din siya na walang background. Malinis yung pagkakatanggal ng kanyang background. Okay lang din na plain lang siya ng ganyan. Pero ako kasi gusto ko, meron siyang mga design. So, punta ka sa elements. And then, type mo background Kunwari sa office. So, dito, merong graphics. Pwede ka mamili dito or dito. Kasi iba yung pinakita niya. So, ulitin natin. Office background. Wala pa rin. Mukhang hindi sumusunod ngayon si Canva. Or curtains na lang. Curtains. Curtains. Yan. So, dito, syempre kanina masyadong iba yung kulay ng ano niya kanina. Mamili ka lang dyan kung anong gusto mong gamitin. Pwedeng ito. Pwede itong yellow. Yan. Okay, ganyan. So, hindi siya maganda. Pili tayo ng iba. Pwedeng ito. Yun. Maganda siyang tingnan. So, ito, kung gusto mo ng gantong design lang siya, yan, ready na yan. Pwede mo na siyang i-download. Yan, download mo siya. Nag-e-error pa din. Download mo lang. Yan, download. Okay. And then, dito mo na siya makikita sa download. Wait lang natin. Ay, ba't ganun? Ba't ayaw niya? So, ito yun eh. Wait lang natin. Hindi siya nagpo-push. Ah, okay. Kasi yung isa kanina hindi nagtuloy. Yung isa lang. Yan na siya. So, ready na ito. Pwede na itong i-upload sa inyong mga Shopee account. So, yun lang po ang ituturo natin sa ngayon. Kung nagustuhan niyo po ang video na ito, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, hit the notification bell para lagi po kayong updated sa mga susunod ko pang video. Thank you for watching!